Good morning! Crazy Monday! Siyempre, pag galing ka sa weekend, Monday is magulo ang mundo ng bahay. <laughs> Ganun naman po parati, diba? Yung amo kong lalaki, wala siya ngayon. Nasa Paris. I think 6 days siya doon. Tapos, yung mga bata, may nag-host yata ang alaga kong babae sa friends niya nung Friday night. Na mga 20 na bata yung pumunta dito. Kaya magulo yung basement ko. Tapos yung bunso, may pumunta din ditong bata, which is hindi sila makapaglaro sa basement kasi nandoon yung mga friend nung kapatid niya. So, dinala niya lahat dito yung mga dolls. Diba inayos ko yung basement? Ngayon, nandito lahat. Nasa hallway namin. Papakita ko po sa inyo ang aking Monday morning here at work. Yan ang hallway ko. Tingnan mo naman. Tingnan niyo naman. Dinala niya dito lahat yung mga dolls niya. Ngayon, ibabalik ko yan sa basement. <laughs> Ay, ay, ay. Yan. Tapos, yan ang aking laundry. Siyempre, Monday. Magulo, pero naglaba na po yung amo ko. Yan. Inano niya na yan. Naglaba na siya. Tapos, mag-aano ako ngayon. Magpapalit ako ng mga beddings. Yan. Buhay Monday. Yan. Pinapalitan ko na po ang beddings ng alaga kong babae. At magulo din yung kanyang, look, kalat yung kanyang, ano, mahilig na po ito magpaganda eh. Kaya, kalat yung kanyang washroom. Yan. Ako muna ay mag-aayos ng aking mga bagay-bagay. Ayan. 2:36 na po. Natapos ko na yung gawa lahat. Antay ng mga bata, maglalabasan na sila. Sira pa din po ang dishwasher namin. Kaya ayan, ang aming di sila gumagamit ng plate. Ayan, ayan, nilabas nila yan. Kasi para hindi maghuhugas. Lalo na weekend kahapon, diba? Yan. Ito, sira pa din.
May pumunta na po dito pero may sira daw na parts. Kaya yun. Ayan, medyo maano ng bahay. Di na magulo. Nga, naayos na. Hopefully, yung mga bata ay sa bagay Monday naman. Tapos yung mga kalat, ayan. Papakita ko po sa inyo. Naalis ko na yung kalat ng mga manika. Naayos na lahat. Ayan. Ayan. Yan, natanggal ko na lahat. So, tapos na naman ang araw. Yan, dito din, tapos na sa ano ba yan? Sa bed. Yan. Tapos na na po. Ang bilis lang po ng araw, no? Ng oras. Pag marami kang ginagawa, tapos mabilis yung takbo ng oras. Yan. Maraming maraming salamat po. Yan po ang aking gawa. Crazy Monday, but I survive. Bye! Maraming maraming salamat. Magandang buhay.